Hello, mga katagjan, karon guys, magpabulkit ko sa among salakyan, mga katagjan, kay naabi tunok niya among ligid, mga katagjan. Ay, mga katagjan, pakan mo sa ligid. Ah. Paabot mi diri, mga katagjan, kay ako ning i-fix sa among ligid no, kay pirmi abi miyo. Okay, so flat kay among ligid, mga katagjan no. Sige ra mo pahangin na ninyo, flat na gyapon no. Mga katagjan no. Okay.
Okay.
Ila pang itangtang ng ligid, mga katagjan no.
Okay.
Wala ta, mga katagjan, kaya pang gipano. Yapan hugasan, mga katagjan no. Ara guys, oh. Ano? Nadyo di siya buslot, mga katagjan, tara guys oh. <laughs> Di siya buslot, mga katagjan no. Kay nadyo di siya lansang, mga katagjan. Kapuag lansang niya, mga katagjan ay mo di sige ko pahangin, mo di sige ka buslot niya.
Guys, mao din iyang tunok, mga katagjan, no. Mo din sige ka flat, mga katagjan, no, kay mao din iyang tunok di ay. Nga kay nakuha naman, guys. Goods kayo. Ano, mga katagjan, isugdan na niya og ayo, mga katagjan, no. Nindot yung silang mga mags diri, mga katagjan, no. Pang salakyan ba? Ara guys, daghan kayo. Mo na ilang mga mags, mga katagjan. Mga rim set ba? Naitag 30,000, naitag 22,000, naitag 25,000. Ang nindot ya. Akong ganahan diri, mga katagjan, kining white, mga katagjan eh. Pakita ta mga. Mo akong ganahan dito. White ano. Sa kadagan rim set diri, oh, mo na akong ganahan. Ala, daghan mo diri, oh. Na grabe ka ano eh. Grabe dito, mga katagjan, oh. Daghan ko sila rim set, no. Daghan ko sila, mga katagjan. Para bangag ko lang. Dugay na ko diri. O din ang ayos sa muligid, mga katagjan, no. Si Jake. Di ba? Jake, no? <laughs> Ara guys, oh. Smile sabi. <laughs> Ulang taon ka, apil ka ni. <laughs> Hindi, pangalan no? Shout out. Mariano. Ah, Mariano? Oh, shout out ko ni Mariano, no. Diri siya cobra, no. Ari guys, ako na to ang ano. Dito yun nun. Grabe, mga katagjan, dito yun nun, guys. 40 lang. 40. Ah. Okay ra, 40. 35 ra di ang hangin, mga katagjan, no. I-check na po ba itong tulong kong kita? Oo. Eh, 35 ra na mong hangin, mga katagjan, no. Kay standard mo bro. Ari guys, sakit na dito mauman, no. Warrior sabi kay gayo sa mong ligid. Ari guys, butangan na niya tubig, no.
Ari lingkod lang to diri napita, mga katagjan, kay bitas maulat ano. Kaya pa mong gihugasan. Ari, mga katagjan, okay na, no. Amo na yung tawad, mga katagjan, kay okay naman. Goods kay mga katagjan. Ayo na dito na mong ligid. Dili na ko magsige og magpahangin kay nakuha na among tunok, no, lansang, mga katagjan. Goods kay mga katagjan. Iya na kung di pa daw, no. Ala guys, oh. Iya pang gipahugtan na ang mga anak, mga katagjan, no, para dili matangtang ba. Nya kay okay naman, mga katagjan. Okay guys, sila nang ipaubos, no. Pang check pa din niya tanan mga ligid, mga katagjan, no, kay standard niya og 35 nga hangin, no. Ali guys, oh. Standard nga 35 nga hangin. Okay guys, pikas sa punta, mga katagjan. Kay uma naman diri pikas, ari punta. Okay lang sa kaligid, mga katagjan, no. Ari na po guys, ang usa na po. Yeah, okay naman, mga katagjan. Ato na silang Marco sa tikuran, okay, para bayad sila sa job order, no. Okay guys. Tara di silang Kiara diri si At si Marco guys. Oh. Na sila sa sulod, mga katagjan. Kuha ning bayan na may diri napita, mga katagjan, no. Okay na, mga katagjan, bayaran na, mga katagjan, no. 350 ra mo nagas ng mga katagjan, no. Na guys, tinupuli na rin guys kay okay naman, no. Okay, go. Ato na may mga katagjan, no. Okay. Okay, salamat ha. Ano na yung guys ang ligid, mga katagjan. Kapuli namin. Okay guys. Naa namin sa sulod sa masalakyan, mga katagjan, kay nahuman na og kita mo ang ligid, mga katagjan, no, kay naman ito siya lansang guys, no. Nya kay karon kay okay naman guys. Okay guys, papuli namin guys. Thank you.